Hello guys, good morning. Ito na yung ating mga manok. Ito yung maliliit. Mga isang linggo na. Ito naman, mga 2 weeks old na. Halos mag 3 weeks na pala. Bukas 3 weeks. Hey guys, sa mga nagtatanong dyan, sa mga ano ba, katulad ko na andito lang guys sa likod lang ng bahay ang inaalagaan ng manok. Papakita ko sa inyo guys yung setup ng aking mga kulungan. Bali tatlo ito guys. Ito yung brooding area ko na tinatapalan ko lang ng plastic ito. Maliit lang to siya guys. Ayan, ganyan na siya kalaki. Maliit lang yan. Tapos ito yung pangalawa ko guys na medyo medium size kumbaga. Ayan siya, itsura niya. So pag may 8 na sisiw ka dito or manok, kung malalaki na guys, hindi sila magkakasya. Ito naman yung pinakahuli ko. 4x3 yung size niya. Ayan pala siya itsura guys sa palayuan. Nilagyan ko lang yan siya ng mga ano kasi pag umulan, mababasa dito na part na to. Nilagyan ko lang yun ng plastic. Tapos naglagay na rin pala ako ng trapal para pag lumakas yung ulan, bababa ko lang yan guys. Tapos ang setup pala ng ating anuhan ng dumi, nilagyan ko lang yan guys ng semento, ganyan, semento din dito para diretso dun sa drainage. So araw-araw yan guys, ito. Araw-araw yan guys, linis. Hindi lang araw-araw guys, parang 2 to 3 times a day ang linis nito guys. So maliit lang yung area guys. Ayan lang siya kalaki. Sobrang liit lang na ito. Pero kaya kong mag-alaga ng 30 ka manok guys ng sabay. So ito ngayon, bali 30 to sila. Pero kung tutuusin guys, sobra to. Kasi ang standard na itong kulungan na to is 12 piraso lang. Siguro sagad 15. Kaso nag 18 to ngayon guys kasi naparami yung bili ko. So ayan lang pala guys, sa mga katulad natin dyan na nasa likod lang ng bahay yung kulungan, tapos gusto mag-alaga ng manok. Ganyan lang guys, sukatin nyo lang. May maliit lang akong daanan dito. Tapos ayan pintuan namin. Ayan lang guys. Up, silipin muna natin sila. Happy farming! Alright.